Huwag mo lang ilalang ang comment section kasi sa comment section, maaring madidiscover ka din bilang creator dyan. Kaya paano mo gawin para madiscover ka? Kailangan mag-comment ka lang ng tama. At ngayon, yan ang itatalakay ko sa inyo kung paano mag-comment ng tama at mapanatili yung presensya nyo sa comment section. Una, kailangan ipakita mo ang pagpapahalaga mo sa isang content na pinanood mo. Paano? Pasalamatan mo yung specific na nagustuhan mo sa isang content. At yung pangalawa ay kailangan magtanong ka ng angkop at tiyak na tanong patungkol sa isang content na pinanood mo. At yung pangatlo naman ay kailangan may bahagi ka or makibahagi ka at makipag-ugnayan ng makahulugan. Paano? Magpakatotoo ka.